Hello mga kakwentuhan! Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating tahanan ng mga kababalaghan, ang Kwentuhan sa Dilim. Bago tayo magpatuloy, may isa tayong avid fan ng channel na nakiusap kung pwedeng ibalik ang ating mga kasabihan sa like button tulad ng ating nakagawian ng mga una nating videos. Kaya naman sa araw na ito, pakitanong sa like button, what happened, Bella? Why you crying again? Sa susunod niyo siyang makita. Okay, simulan na natin ang kwentuhan. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani, ang inyong storyteller ng mga nakakatakot, nakakataka at mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Kung katulad kitang mahilig sa mga misteryosong mga kwento, mag-subscribe na para updated ka lagi sa ating weekly stories na hindi mo pwedeng palagpasin. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ngayong gabi, medyo iba ang ating trip. Karaniwan, di ba, naglalakbay tayo sa mga haunted places, sa mga lumang bahay, o kaya'y kakaibang insidente sa probinsya. Pero ngayon, subukan nating silipin ang katatakutan sa ibang anggulo sa pamamagitan ng mga kwento mula sa mga taong nagtatrabaho sa gabi na nagbahagi sa atin ng kanilang mga nakakakilabot na karanasan sa kanilang night shift. Sila yung mga nagbabantay sa atin sa gabi, o yung mga umaalalay sa ospital kahit madaling araw na, o di naman yung mga bumabiyahe sa kalsada habang tulog pa ang lahat. Ang trabaho nila punong-puno ng hamon. Pero sinong mag-aakala na sa mga oras na yon, minsan may mga kasama sila na hindi mo nakikita.
Kaya mga kakwentuhan, manatili kayong nakatutok dahil ang ating mga kwentong mapapakinggan nyo ngayon, hindi to gawa-gawa lang. Ito'y mga karanasan mismo ng mga taong nasa night shift, mga security guard, nurse, taxi driver at iba pa. Mga kwento magpapatunay na ang dilim ay may sariling mga lihim at kung minsan, yung mga inaakala nating pinakamatapang, sila pa yung nakakasaksi sa mga bagay na magpapabago ng ating pananaw. Handa na ba kayong sumama sa akin sa isang kakaibang kwentuhan sa dilim? Kung oo, simulan na natin. Ang una nating kwento ay galing kay Mang Ben, isang security guard na ilang taon nang nagtatrabaho. Pero may isa raw siyang assignment na hindi niya talaga malilimutan. Yung nagbantay siya sa isang abandonadong opisina sa labas lang ng Maynila. Sabi ni Mang Ben, unang araw pa lang daw niya noon, ramdam na niya na creepy ang lugar. Basag-basag na bintana, kalat-kalat na papeles sa loob. Tapos ang lamig ng simoy ng hangin kahit hindi naman tag-ulan. Nabalitaan din niya sa dating guard na matagal na raw walang tao doon matapos umalis ang kumpanya dahil daw sa hindi magandang pangyayari. Sa mga unang gabi okay naman daw. Naglalakad-lakad siya sa loob at labas, tinitingnan kung may mga kakaiba. Pero noong ikatlong gabi, mga alas dos ng madaling araw, habang naglalakad siya sa hallway sa ikalawang palapag, may narinig daw siyang mahinang kalabog galing sa isang kwarto, ang room two oh six. Siyempre, dahil guard siya, kailangan alerto kaagad. Kinuha niya ang flashlight tapos dahan-dahang binuksan ang pinto. Wala siyang nakita sa loob, kundi mga nakatumbang upuan at mga kalat na papel. Nagkibit-balikat na lang siya. Inisip na baka ito'y hangin lang o kaya na may daga. Pero hindi pa siya nakakalayo, narinig na naman niya yung kalabog. Pero mas malakas na ngayon. Tapos parang may mga humihila na mga papel sa sahig. Bumalik ulit siya sa room na pinanggagalingan ng ingay at iginala ang mata sa loob. Wala pa rin siyang nakitang hayop o nakaramdam man ng malakas na hangin. Pero this time, ramdam na raw niya ang lamig sa loob ng silid, parang may iba talagang presensya.
Mula noon, halos gabi-gabi na raw siyang nakakarinig ng kung ano-anong mga ingay, mga bulungan na parang may nag-uusap sa malayo, mga yabag sa itaas, kahit siya lang naman ang tao, at minsan pangaraw, parang may nagtatakbuhan. Isang gabi habang nakaupo siya sa lobby, bigla raw bumukas at sumara ang pinto sa itaas ng napakalakas na parang may nagdadabog. Dahil sa sunod-sunod na pangyayari, hindi na raw mapakali si Mang Ben. Laging kabado sa pagpapatrolya. Kaya isang gabi, naglakas loob siyang tanungin ang supervisor niya kung ano ba talagang nangyari sa gusaling iyon. Ang sabi raw sa kanya, may isang empleyado raw doon na bigla na lang nawala at hindi na kailanman natagpuan. Simula noon, mas lalong bumigat ang pakiramdam ni Mang Ben sa tuwing magbabantay siya sa opisinang iyon. Hindi niya man nakita, ramdam na ramdam daw niya na hindi siya nag-iisa. At kahit matagal na siyang tapos sa assignment na yon, ang mga kakaibang ingay at malamig na presensya sa abandonadong opisina ay nananatili pa rin sa kanyang alaala. Ang pangalawa nating kwento ay galing naman kay Sarah, isang nurse na nagtatrabaho sa night shift sa isang lumang ospital na kilala sa pagkakaroon ng mga nakakatakot na haka-haka. Ilang dekada na raw ang ospital na ito. Kahit moderno na ang ibang mga kwarto at palapag, may lumang section pa rin sila na ginagamit para sa ilang ward. Dito raw madalas mangyari ang mga kakaibang bagay. Sabi ni Sarah, madalas daw tahimik ang gabi sa ospital, lalo na sa lumang section. Kaunti lang ang pasyente doon, tapos kaunti rin ang staff. Isang gabi habang nag-iikot siya para tingnan ang mga pasyente, napansin niyang bukas ang pinto ng isang silid na alam niyang walang pasyente. Dahil sa protocol nila, sinilip niya ang kwarto. Wala naman siyang nakita, pero may narinig siya. Isang mahinang hikbi na parang galing sa sulok ng silid. Tinanong niya kung may tao doon, pero walang sumagot. Nang pumasok siya at tiningnan ng bawat sulok ng kwarto, wala naman siyang nakita. Nagkibit-balikat na lang siya at inisip na ito'y isang guni-guni lamang dahil sa pagod. Pero hindi lang yon ang huling beses. Matagal din daw niyang naririnig ang kalansing ng mga instrumento kahit hindi naman ginagamit, o kaya'y mga yabag sa hallway kahit wala namang ibang tao. Minsan pa nga raw may nakita siyang anino na dumaan sa dulo ng hallway, pero nang silipin niya, wala naman.
May ilan din daw insidente na hindi talaga malilimutan ni Sarah. May isang matandang pasyente raw sila noon sa isang pribadong silid sa lumang section. Gabi na, tahimik na ang lahat. Bigla na lang daw tumawag ang pasyente gamit ang intercom, humihingi ng tulong. Nang dumating si Sarah at ang isa pang nurse, nakita nilang nakaupo sa kama ang matanda, nakatulala sa isang sulok ng silid. Tinanong nila kung ano ang nangyari at ang sabi raw ng matanda, may nakita siyang babaeng nakaputi na nakatayo sa gilid, nakatingin sa kanya. Bago pa raw nila ma-check ang buong silid, biglang bumagsak ang temperatura sa loob at nakaramdam silang tatlo ng matinding takot. Wala naman silang nakitang kahit ano nang tiningnan nila ang sulok. Mula noon, mas naging maingat na raw si Sarah at ang kanyang mga kasamahan kapag nadedestino sila sa lumang section sa gabi. Kahit hindi nila nakita, ramdam daw nila na may ibang presensya doon. Isang presensya na maaaring bahagi na ng kasaysayan ng lumang ospital. Ang pangatlong kwento natin ay galing naman kay Kuya Ray, isang taxi driver na ilang taon nang bumabiyahe sa iba't ibang parte ng Metro Manila. Madalas ay sa madaling araw kung kailang kakaunti lang ang mga bumabiyaheng taxi. Dito raw nangyari ang ilang kakaibang karanasan ni Kuya Ray. Sabi niya, ang dami raw niyang kakaibang pasahero tuwing madaling araw. Minsan sobrang tahimik, parang walang buhay. Minsan naman kung ano-anong kakaibang kwento ang ibinabahagi sa kanya. Pero may ilang insidente na talagang nagpatindig ng kanyang balahibo. Isang madaling araw, mga alas tres, may sumakay daw sa kanya mula sa isang simbahan. Isang babae raw na nakaputi. Balot na balot ang muka kaya hindi niya masyadong nakita. Ang sabi nito, ihatid daw niya ito sa isang sementeryo sa labas ng lungsod. Medyo nagtaka raw si Kuya Ray dahil madaling araw pa at sementeryo pa talaga ang pupuntahan. Pero dahil pasahero, pumayag naman siya. Habang bumabiyahe sila, sobrang tahimik daw ng babae. Hindi ito nagsasalita, hindi rin gumagalaw. Tanging ang mahina niyang paghinga ang naririnig ni Kuya Ray. Nang malapit na sila sa sementeryo, tinanong niya ang babae kung saang parte ito pupunta. Imbis na sumagot, dahan-dahan daw itinuro ng babae ang mismong gate ng sementeryo.
Pagdating nila sa gate, sinabi ni Kuya Ray na nandito na sila. Lumingon siya sa likod para singilin ang pasahero. Pero laking gulat niya nang makitang wala na ang babae sa kanyang kinauupuan. Ang mas nakakatakot pa, hindi niya naramdaman na bumaba ito sa taxi. Taranta raw si Kuya Ray at agad niyang pinaharurot paalis ang kanyang taxi. Hindi na raw siya ulit tumanggap ng pasahero na nakaputi sa madaling araw. May isa pa raw siyang karanasan. Isang gabi, may sumakay raw sa kanyang lalaki sa isang lugar na kilala raw na maraming nangyayaring aksidente. Sobrang lungkot daw ang mukha ng lalaki at habang bumabiyahe sila, bigla raw nagkwento ang lalaki tungkol sa kanyang pamilya at kung gaano niya sila kamahal. Nang malapit na sila sa destinasyon, bigla raw tumingin ang lalaki kay Kuya Ray at sinabing,
Ingatan mo sila.
Pagkatapos daw nito, bigla na lang itong naglaho sa likod na upuan. Nang tanungin ni Kuya Ray ang mga tao sa lugar kung saan niya ibinaba ang lalaki, ang sabi raw sa kanya, may isang lalaki raw na namatay doon sa isang aksidente ilang araw pa lang ang nakalipas at madalas daw itong magpakita sa mga tao sa paligid. Mula sa mga karanasang ito, naniniwala si Kuya Ray na kung minsan ang mga pasahero nating hindi nating inaasahan ay maaaring hindi na talaga nabibilang sa ating mundo. Ang huling kwento natin ngayon ay medyo kakaiba naman. Ito ay galing kay Ana, isang call center agent na nagtatrabaho sa night shift. Hindi man pisikal ang kanyang trabaho, mayroon din siyang mga kakaibang karanasan sa loob ng kanilang building tuwing hating gabi. Sabi ni Ana, ang building daw nila ay medyo luma na at maraming kwento-kwento tungkol dito. Madalas daw nilang maramdaman ang kakaibang lamig sa ilang parte ng building kahit naka-aircon naman. Minsan din daw ay may naririnig silang mga bulungan o mga yabag sa mga bakanting cubicle. Isang gabi habang break time nila, nagkayayaan silang magpunta sa pantry sa second floor. Sila lang ang tao sa floor na yon dahil halos lahat ay nasa kani-kanilang mga workstations. Habang nagkakape sila, bigla raw nilang narinig ang malakas na kalabog mula sa isa sa mga conference room.
Nagkatinginan silang magkakaibigan. Kinakabahan man, naglakas loob silang silipin ang conference room. Pagbukas nila ng pinto, wala naman silang nakita. Pero ang mas nakakapagtaka, nakasara ang lahat ng bintana at wala namang pwedeng magdulot ng sobrang lakas na kalabog. Mula noon, mas naging conscious na raw sila sa mga ingay sa paligid, lalo na tuwing sila na lang ang natitira sa floor. Mayroon din daw silang isang cubicle na iniiwasang gamitin sa gabi dahil madalas daw doon makaramdam ng kakaibang presensya at parang may nakamasid sa kanila. Isang insidente pa raw ang hindi makalimutan ni Ana. Habang nagtatrabaho siya, bigla raw tumawag sa extension niya ang isang numero na hindi niya kilala. Pagkasagot niya, wala siyang narinig sa kabilang linya, kundi isang mahinang buntong hininga. Tinanong niya kung sino yon pero walang sumagot. Nang i-check niya ang call logs, wala raw nakarehistrong tawag sa oras na iyon. Ilan lang ito sa mga kakaibang karanasan ni Ana at ng kanyang mga katrabaho sa call center tuwing gabi. Patunay raw ito na kahit sa modernong kapaligiran, hindi pa rin natin maiiwasan ang mga pangyayaring hindi natin kayang ipaliwanag. Mga kakwentuhan, iyan ang ilan sa mga nakakakilabot na karanasan ng ating mga kababayan na nagtatrabaho sa iba't ibang larangan sa gitna ng gabi. Talagang nakakapagtaka at nakakapagpaisip kung ano nga ba ang mga lihim na bumabalot sa dilim. Ngayon, gusto ko ring marinig ang inyong mga karanasan o kaya'y mga kwentong naririnig nyo mula sa mga taong nagtatrabaho sa gabi. Mayroon ba kayong kakilalang security guard or nurse o driver o di kaya'y call center agent na mayroong kakaibang karanasan na gusto nyong ibahagi? I-comment nyo sa baba ang inyong mga kwento o kaya na may mga reaksyon sa mga kwentong ating napakinggan ngayong gabi. Hanggang sa susunod na ating pagtatagpo sa dilim, mag-ingat palagi mga kakwentuhan. Paalam! Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos.